Ang tanong niya, ano yung P A at C P C sa L T F R B? Pakipaliwanag naman, Pards.
Okay na po yan.
Ah, salamat, ma'am. one thousand mga pards. First booking natin, may tip agad tayo. May tip tayo mga pards na two hundred seventy yung tip natin. two thousand four, sir. two four. Okay na to, sir. Bali, may tip tayo mga pards na may tip tayo na one hundred ninety-six kasi two thousand four lang lahat yung total. Swerte tayo sa tip ngayon mga pards ah. Kaya kung akala mo pagod na pagod ka sa trabaho mo, pero di mo alam marami pang mas pagod sa'yo. Kaya wag mo isipin yung pagod. Ang isipin mo, <laughs> marami pa tayong babayaran utang mga pards.
Hindi po ang yelo.
Ha, ay yelo. Bibili daw yelo.
Hingi.
Ay, hingi. <laughs> Kala ko bibili. <laughs> Hingi pala. Sa kanila, di ka tagal. Ngayon, kagandahan na itong wireless mic, kahit lumayo ako sa camera, maririnig nyo pa rin yung boses ko. Kahit jumingle ako. <laughs> Kahit tumalikod ako, maririnig nyo pa rin ako.
Hello po, good morning po.
Eh, good morning ma'am, Lalamove ma'am. Ma'am, tatanong ko lang ma'am kung ano pong papadeliver po nyo.
Opo. Ano lang po ito, sir? Ah, table frame lang po.
Ah, mga table frame. Ah, sige ma'am, papunta na po kami ma'am ah.
Ah, okay.
Okay ma'am, sige ma'am, sige po. Thank you po.
Ah,
Good day mga pards! Today is another booking day na naman tayo. April twenty-four ngayon, Thursday, twenty twenty-five. First booking natin from Kaligayahan, Novaliches going to Cainta, Rizal sa halagang seven hundred thirty-three. Ang layo ng pickup location ay two point five kilometer. one thousand kilograms to. Papunta na kami sa may pickup location. Balik biyahe ulit tayo mga pards. Lalamove daily life tayo. Bale, naubos na yung pera namin ni tatay. <laughs> Kaya biyahe na naman ulit tayo. Ganun lang. Ipon, lakwatsa, pag-uwi, tamang ano na naman. <laughs> Tamang pulubi na naman. Pero ayos lang, na-enjoy naman natin yung mga pinupuntahan natin. Tsaka mabilis yung panahon ngayon, kaya kailangan ini-enjoy lang natin yung buhay natin. Kaya eto, bibiyahe na naman ulit kami ni tatay sa Lalamove one thousand kilograms L three hundred edition tayo. Ito yung gamit namin sa sakyan, L three hundred. Bumibiyahe kami ni tatay rito alas nuwebe ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi. Kung minsan, lumalagpas kami ng alas nuwebe, ano, overtime. Kung minsan naman, hindi kami inaabot ng alas nuwebe ng gabi, nakakauwi na kami ng bahay. Kaya ganun lang, sipag lang araw-araw para kumita tayo ng pera dito kay Lalamove one thousand kilograms. Let's booking tayo mga pards, pick up.
dinala niyo na mga tortillo dyan, mga ano, okay na? Okay na po yan.
Ah, salamat ma'am.
one thousand mga pards. First booking natin, may tip agad tayo. May tip tayo mga pards na two hundred seventy yung tip natin. Okay mga pards, first booking na pick up na natin. From Novaliches going to Cainta, Ortigas Extension tayo. Ang layo ng drop-off location ay twenty-six kilometers. Alright, let's go! Hindi ko na alam mga pards kung anong sasabihin ko sa inyo kasi ang hirap niyong entertainin. Kasi nakikita ko sa may YouTube studio ko, madalas one minute lang nag-leave na kayo eh. <laughs> Pero huwag kayo mag-aalala, maraming pasabog si tatay, hindi nyo lang naaamoy. <laughs> Si tatay kasi malakas to eh, pero medyo mahina yung ano, yung tenga, kaya kailangan kapag ka tatawagin nyo siya, lakasan nyo yung boses nyo. Kaya akala nyo minsan ini-snub kayo ni tatay. Kailangan yung ano, tipong pasigaw para marinig kayo. Pero ano kayo nito, tawag dito, punong braso kayo nito, hindi ka mananalo kay tatay dahil malakas yung katawan nito eh.
Sumping ka po, sumping.
Ano yun?
Sumping.
Uh, sumping, ganun lang doon ang ano, ang daliri. Baka di ka tumagal. <laughs> Senior na yung kalaban nyo. Eto, may nagtanong mga pard, si Hitsa G T Pinas. Shoutout sa'yo pards ah. Ang tanong niya, ano yung P A at C P C sa L T F R B? Pakipaliwanag naman pards. Eto mga pards, hindi ako professional pagdating sa mga ganyan ay yung mga paglakad ng mga L T F R B. Kaya sasabihin ko sa inyo, ayon lang sa experience ko, tsaka yung medyo nalalaman natin. Simulan natin sa P A. Ang P A ay stand for Provisional Authority mga pards. Kasi dati, nagpalakad nga kami ng L T F R B. Pagkatapos, di ba nagpasa nga kami ng mga requirements. Pagkatapos, dinala namin yung sakyan namin sa may L T F R B, pinatawag kasi kailangan daw i-check. Kailangan pag pupunta ka ng L T F R B, tanggal na yung upuan mo mga pards kasi pagka nakakabit yan, hindi ka makakapasa. Kahit na H one hundred, tapos yung mga Travis, o yung mga van, gaya ng mga Hiace, kailangan tanggal na upuan mo para makapasa ka sa may L T F R B. Pagkatapos kami pinatawag, chinek na, mga ilang araw, nakatanggap na nga kami ng P A. Ang P A mga pard, Provisional Authority, ayan yung ano, pag binigyan ka niyan, temporary permit kasi mga pard. Ibig sabihin, habang process pa yung mga documents mo, ay pwede ka muna mag-operate ng business mo, gaya nga nito, ng small truck tayo, small truck category kapag ka nasa H one hundred, L three hundred, Travis, or Hiace, ganyan. Kaya pinapayagan ka muna pansamantalang bumiyahe habang natin nakukuha yung pinakakabuuan ng L T F R B franchise natin. Yung sa amin mga parts, inabot din kami ng one month bago namin nakuha yung P A namin. Hindi ko lang sigurado kung ilang araw talaga bago makuha yun kasi nagpalakad lang din kami. Binigay sa amin yung P A namin sa loob ng one month bago namin nakuha. Nagtanong ako kung kaya ba makuha yung P A sa loob ng one week. Wala daw ganun kabilis sa L T F R B kasi marami daw naglalakad dyan. Hindi daw kaya yung isang linggo na makuha yung P A. Kasi an ano yung mga parts, eh, may process yan eh. Nakapila ka, pagkatapos ipapatawag ka pa sa L T F R B, dadalhin mo yung sakyan mo. Yung palang matagal na eh. Inabot na kami ng dalawang linggo ata bago namin pinadala yung sakyan namin sa may L T F R B. Kaya sabi nila, wala raw ganun kabilis na process ng P A para makuha. Tayo, C P C.
Ang C P C stand for Certificate Public of Convenience mga pards. Ayun, pagka binigyan ka na nun, ayun na, meron ka ng franchise, ayun na yung pinaka-decision mo. Kasi ang paglakad niyan mga pards, nabigyan ka ng P A, meron pa mga ano yan eh, may mga ipapa, ano pa nila, papadyaryo pa nila, tapos ipapa-hearing pa nila. Matagal ang process, kaya inaabot siya ng nine months bago maibigay. Kaya maximum of ano yan eh, one year na. Pero sigurado na yon, kadalasan hindi na umaabot ng one year, lumalabas na yung C P C natin. Ayun ang pinaka ano talaga, na papel na kapag ka pinara ka ng L T O, ayun ang papakita natin yung C P C natin. Ibig sabihin, meron na tayong franchise nun mga pards. Dati nga, yung jeep, sa jeep, ang franchise, walang pagka ano yan eh, walang pagka tawag dito, hindi ka na pwedeng tanggalin na L T O pagka binigyan ka ng franchise. Ibig sabihin, sa'yo yung franchise na yon, franchise mo yun, permit ng business mo yun. Hindi nila pwedeng tanggalin ngayon. Yung mga Grab, kaya itong Lalamove, yung mga binibigay nilang ano, L T F R B franchise, may hangganan mga pards. Hindi tayo pwedeng tumagal ng mga twenty years, ganun. Kasi sila nasusunod. Hindi gaya ng jeep kasi dati, walang ano eh, hindi nila kayang tanggalin. Kaya kita mo yung mga jeep ngayon, di ba nag-rally? Hindi nila matanggal-tanggal kasi meron silang hawak na franchise. Kumbaga, binigay nila yon, bawat isang tao may franchise. Kaya hindi nila pwedeng basta-basta tanggalin hanggat may franchise yung sasakyan. Ngayon hindi, iba na eh. Binago nila yung process. Pag binigyan ka ng franchise, parang hindi pa rin ikaw ang may-ari nun. Sila pa rin na masusunod. Kaya kung medyo luma na yung sasakyan natin, gaya ng mga kotse, pagka nag-apply ka, sinabi nilang hindi na po pwedeng sasakyan mo kasi luma na, ganyan na. Hindi ka nabibigyan ng franchise mga pards. Ganon din dito sa L T F R B ng L three hundred small truck. May limit din tayo kung ilang years. Tinanong ko nga eh, dun eh, sa may, ano, sa may L T F R B. Kasi nga nakuha na namin yung ano namin, eh, franchise namin. Ang sabi ko, sir, hanggang kailan kaya to? Pagka nag-renew ako, pwede pa kaya mag-renew? Hindi sir, sasabihin naman nila sa inyo yan eh, kung hanggang kailan kayo pwedeng mag-renew ng L T F R B mo. Dumilim. <laughs> Namatay yung ilaw. Buksan mo yung ilaw, tay.
Uh, underground tayo.
<laughs> Sa underground pala tayo. Nakikita niyo pa ba si tatay? Oh, yan, yan, yan. Binuksan na yung ilaw. <laughs> Ayun na mga par, saan ko tayo? Nawala tuloy ako eh. May limit nga tayo na hindi tayo panghabang buhay na pwede bumiyahe. Uh, kumuha ng L T F R B franchise. Sila masusunod na ngayon kung ilang years lang po pwedeng sakyan natin. Kaya kailangan laging nasa maayos, nasa kondisyon ng sakyan natin bago tayo pumunta ng L T F R B. Kasi sila ano eh, ang masusunod eh, kapag chinek nila, ay wala na. Wala na itong sakyan mo, kakarag-karag na. <laughs> Baka tumirik-tirik ka rin, di na po pwede bigyan ng L T F R B franchise yan, ganon. Kaya kailangan inaalagaan natin sa sakyan natin. Pero depende pa rin kasi sa kanila eh. Kung ano talaga eh, kung ayaw na nila tayong bigyan ng ano eh, authorization para mag-operate ng business natin. Wala na tayong magagawa. Kaya siguro, diskarte na lang natin, benta yung sasakyan. Kaso hindi na sa ganung halaga na mataas na halaga. Medyo mababa na mabibili ito kasi nga, hindi na siya po pwede sa L T F R B. O ganun na lang, di siguro sa tagal na yun, mga ten years, fifteen years, baka nakaipon ka na ng pambili mo ng bagong sasakyan. Eh di continue mo ulit yung business mo, di ba?
Ganun lang, diskarte-diskarte lang. Kaya maraming salamat. Ano ang pangalan mo? Ang hirap kasi sa Pinas. Maraming salamat sa ano ha, sa tanong mo. Shoutout na rin sa'yo. Tongue twister yung ano mo eh, yung pangalan mo, ang hirap kasi eh. Tsaka pala, nung huli kong vlog, yung sabi ko na huling biyahe na natin kay Lalamove. April Fools lang yun mga pards. Ha. Marami kasi ano eh, naniwala na pupunta na ako sa Canada. Iiwan ko na si tatay dito kay Lalamove. Siya na lang mag-isa bibiyahe. <laughs> April, kaya may konting pulse sa video natin mga pards. Mali pala ano mga pards, yung ano natin, yung drop off location. Sa Ortigas nakalagay, dito pala sa Felix Avenue. Buti sinabi agad sa atin. Mas malapit na palapit tayo ng konti. Kasi bala ko daanan itong ano eh, Felix Avenue, patagos ng Ortigas Extension. Doon yung drop off natin eh. Doon sa may junction, malapit sa junction. Pero ngayon, nasa tapat lang tayo ng Santa Lucia Mall. Dito sa Santa Lucia Mall. Time check, ten fifty A M May nakuha na tayong second booking from Antipolo going to San Fernando, Pampanga sa halagang one thousand seven hundred seven. Ang layo ng pickup location ay seven hundred meters lang. one thousand kilograms to. Papunta na kami sa may pickup location. Ilang box yan, sir?
ninety-three.
ninety-three. Hindi ba overweight sa one thousand yan?
Dalawang kilo lang. So, ah, hindi, hindi naman kasi masasakto yan.
Dalawang kilo? ninety?
Eh. Catch me.
Hmm.
Kailangan.
Ah, sige, sir. Ano, sir? Abante? Ano ba?
Kakarga ka na, boss? Ito kabila.
Alanganin kasi tayo eh. Alanganin pala. Alanganin. Diyan na lang. Ah, pagkalis niyan. Ah, sige, sige. Pick up na tayo mga pard. Frozen meat yung pick up natin.
Baka na naman to.
Yan na mga pards, sakay natin. Bale, ninety pieces daw na box to ng frozen meat. Maliliit lang yung box niya. Okay, na-pick up na natin yung second booking natin from Antipolo. Bago dumating ng S M Masinag to mga pards, sa Via Marcos Highway lang to. To Pampanga. Diyan naman sa may MacArthur ng San Fernando, Pampanga yung drop off natin. Ang layo ng drop off location ay eighty-four kilometers. Alright, let's go! Ito na naman tayo, tay. Balik San Fernando, Pampanga na naman tayo. <laughs> Wala tayo kadala-dala eh. Ano tayo makuha pabalik. <laughs> Parang tinamad tuloy ako eh. Ang buhay ng tamad, walang hinaharap, ni konting sarap man lang. Kaya kailangan mga pard, sipag lang para kahit papaano makatikim tayo ng sarap, di ba? Kaya kahit ganito lang yung trabaho natin, mahirap, at ganito lang yung kitaan natin, maging proud pa rin tayo mga pards. Kasi meron tayong trabaho na malinis, patas at parehas. Kaya kung akala mo pagod na pagod ka sa trabaho mo, pero di mo alam, marami pang mas pagod sa'yo. Kaya wag mong isipin yung pagod. Ang isipin mo, <laughs> marami pa tayong babayaran utang mga pard. <laughs> Kaya kailangan magbayad ka ng utang mo. Kasi nagpautang sa'yo, pinaghirapan niya rin yung pera na pinautang sa'yo. <laughs> Ano ba yan? Napunta tayo sa utang ah.
<laughs> Kaya kailangan mga pards, sipag lang talaga. Yung trabaho na kinatatamaran mo na ngayon, na kinaayawan mo na ngayon, maraming may gusto ng trabaho mo na yan, na magtsatsaga kaysa sa'yo. Sipag lang, tsaga lang sa trabaho. Nandito tayo ngayon mga pards sa may Marcos Highway, bandang Marikina. Patawid tayo ng Katipunan Avenue, tatawid din natin yan para dire-diretso tayo ng Cubao. Doon tayo dadaan, mag-e-EDSA tayo papunta ng N L E X para mapabilis yung biyahe natin mga pards papunta ng San Fernando. Dito kami pumarada mga pards sa may N L E X. Loading bay lang, loading bay ba tawag dito? Emergency parking. Emergency parking pala. twelve thirty-two na mga pards, kakain muna kami ni tatay. Ito na naman tayo, papunta tayo ng San Fernando, Pampanga. Walang kadala-dala eh, no? Pero huwag tayo magtatanim ng sama ng loob mga pards. Kaya San Fernando, Pampanga, pinatatawad na kita. <laughs> Kaya alam mo na, pagpunta namin doon mamaya, bigyan mo kami ng booking ha. Tapo. Sir, deliver kay ano? Kay Aldrin. Dito daw. Dumating tayo ng two oh eight mga pards. Plus dos. Ano tay? May makuha ba tayong booking dito? Pabalik. Una ka. Ah.
Hindi po ang yelo.
Ha? Ay, yelo. Bibili daw yelo.
Hingi.
Ay, hingi. <laughs> Kala ko bibili. <laughs> Hingi pala. Sa, sa kanila, di ka tagal. Eh, ayun, ang dami. Isang sakong yelo eh.
Walang plastic.
Jug, dala ka jug. Water jug.
Ah, ano yan, yun, yun, yun.
Oh. Yun oh, San Simon to Caloocan South. San Simon to Caloocan South.
Yung ko kayo ano.
Ano yan, bibilis eh.
Oh?
Ang bibilis. Wala, malayo tayo, eighteen kilometer. Baka meron malapit dun eh. Pag-slide ko pa lang, wala na eh. May kumuha na. Boss, nandito ba yung magbabayad? Nitong ano, delivery?
Magkano?
Ano lahat? two thousand four. two thousand four, sir. two oh four. Okay na to, sir. Bali, may tip tayo mga pards na may tip tayo na one hundred ninety-six. Kasi two thousand four lang lahat yung total. Swerte tayo sa tip ngayon mga pards ah. Nakakadalawang tip na tayo mga pards. two forty-two p m mga pards. Nag-aabang kami ng booking dito sa may San Fernando, <laughs> Pampanga. Nasa may ano tayo? Tambayan ng mga lalamove. Sa ilalim ng puno ng mangga. Yan tay, nagkatotoo na naman yung hula natin.
<laughs> Wala na lang.
<laughs> Uwi na naman tayo. <laughs> Luwag. Hindi, mag-aabang kami ng konti. Pag wala pa talaga, baba tayo ng Bulacan. Baka sa Bulacan, makachamba pa tayo, no?
Umpisahan mo na para ma... Uh,
Umpisa na natin ngayon, maglakbay.
mamaya wala naman. Kakaintay natin dito.
<laughs> <laughs> Wala na naman.
Ah, mga may masabat tayo dyan eh.
Di mo kasi kinausap si San Fernando, sabi ko kausapin mo eh. Ayaw mo eh. Di ka naniniwala sa orasyon eh. <laughs> Meron akong biniling bagong mic mga pards. Ito, wireless mic. Ang pangalan nito ay T N W N eleven. Sa Shopee, nagkakalaga lang to ng one eight plus. Ngayon may voucher tayo. Napababa ko ng mga one six plus. Ganun yung pagkakabili ko. Kaya tignan mo tayo. Videoan mo nga ako tayo. Hawakan mo. Tutok mo sa akin. Ganyan. Ngayon, kagandahan na itong wireless mic, kahit lumayo ako sa camera, maririnig nyo pa rin yung boses ko. Kahit jumingle ako. <laughs> Ay, may booking. Mexico to Makati, one four. Mexico to Makati, one four. Leave this order. <laughs> Isa pa, isa pa, isa pa. Uy, ano yung isa? Ay, ay mag-back. Wala na. Nauna na tayo. Ah, tomorrow, Tarlac City to Tarlac City. Wala. Minamalas tayo mga pards. Ito sinasabi ko sa inyo, kahit lumayo ako, naririnig nyo pa rin ako. <laughs> Dali lang ha. Kahit tumalikod ako, maririnig nyo pa rin ako. Naririnig nyo pa rin ako hanggang ngayon, mga pards. Uy, may booking na naman.
Ah, hello.
San Fernando to, saan yung Lucas? Lubao, eight hundred kilograms. Sabi pwede dyan. Yung ba may isa pa? Do Mabalacat to Angeles. Layo, fifteen kilometers yung Mabalacat. Ano lang, three hundred fifty-nine mga pards. Kaya pagka gusto nyo rin mag-vlog, bumili rin kayo nito mga pards para medyo maganda yung audio natin. Tsaka kahit lumayo tayo sa camera, naririnig tayo. Saka mga pards, ang kagandahan nitong wireless mic na to, meron siyang tinatawag na noise reduction pagka naka-on. Ito ngayon, naka-on to eh. Bale yung ingay ng paligid, hindi nyo naririnig. Tanging boses ko lang naririnig nyo. Gaya nito, may dumadaan na sasakyan. Yung ingay niya, hindi natin gaano maririnig yan mga pards. Ngayon, tatanggalin ko yung ano, yung noise reduction niya, i-off natin. Teka, sakto kasi may dadaan na sasakyan para marinig nyo. Ayan, naka-off na siya. May dadaan na sasakyan mga pards. Ayan, dumaan na yung sasakyan. In-off ko na. At ito pa, may dadaan ulit to para makita nyo. Ayan, oh. Ayan, may dumaan na sasakyan, di ba? Ayan pa, may tricycle po. Ayan, oh. Ang nangyayari mga pards na babawasan niya, nare-reduct niya yung noise pagka naka-on. Ngayon kasi tinanggal natin, kaya naririnig nyo lahat ng ingay ng kalsada. Ngayon, i-off natin. Medyo tatahimik yung paligid niyan pagka ganito. Yan, in-off ko na. May dumadaan na motor. Single na motor tsaka kotse. Medyo maganda na yung paligid natin. Medyo tahimik pa siya kahit na may dumadaan mga sakyan, mga may ingay na mga gaya ng mga hangin, nababawasan siya pagka naka noise reduction siya mga pards. Kaya sa mga gusto rin mag-vlog dyan, kagaya ko, pwede kayong bumili nitong wireless mic na to. Ang pangalan niya ay T N W N eleven wireless mic mga pards. Hanapin nyo lang sa mga ano, Lazada, Shopee, ganyan. Marami nakakalat yun doon. Porac, Pampanga, malayo ba yun? Pwede na to. Talo, eh, hindi natin nakuha. May lumabas. San Fernando to Porac, one three. Nalabanan ko na sana eh. Kaso hindi namin nakuha. Ang bibilis ng mga ano rito, driver. Saglit lang, nawawala yung booking. Marami kasi nag-aabang eh, sigurado ko lang eh. Uunahan na namin to mga pards. Kaysa abutin pa kami ng gabi dito. Wala rin kami makukuha. Ngayon pa lang, uwian na namin. <laughs> Ano tayo? <laughs>
Uh, paabot na lang ba ng gabi dyan ngayon tayo eh.
Ganun din eh. Wala rin kami mauuwi. Uuwian na namin habang maaga pa. <laughs> Di ba? Alam mga pards, tama ba? <laughs> De, bababa kami, papunta ng ano, papuntang Bulacan. Sana makachamba pa kami. Kahit paano, kahit isa, kahit five hundred, six hundred, di ba? Panagdag diesel natin. Hello? Eh, magandang araw sir, Lalamove po. Ano sir, L three hundred po yung mahaba. Anong dadalhin ba sir? Ano po yung dadalhin?
Ano siya, stainless steel.
Ah, stainless steel.
Mataas.
Ah, mataas siya. Ah, oh, sige. Ay, may nakanot ba? Hindi ko kagad nabasa sir eh. Agawan po kasi ng booking, kaya ano, pasensya na sir. Pasensya na po sir, pakiano na lang po. Opo. Sige sir. Okay, thank you sir.
Wala.
<laughs> eight hundred kilograms pala yun.
Ah, eight hundred ang kilo yan.
Oo. Sayang, may nakuha sana kami mga parts. one seven, papunta ng ano, Pasig. Bacolor to Pasig.
Ganda sana.
Ganda sana. Kaso eight hundred kilograms, mataas daw yung lamesa na kukuhanin, hindi raw kakasya sa L three hundred. Kaya cancel. Ganun talaga. Wala tayong magagawa. Pero, di ba, sumubok tayo. Baka pa pwede kasi minsan may eight hundred kilograms na nagtitipid lang sila ng pamasahe, kaya eight hundred kilograms ang kinuha nila.
Oo.
Pero yung sakay nila, hindi pang eight hundred kilograms, pang one thousand kilograms. May mga ganun eh. May booking, hanggang bukas pa, for tomorrow.
eight hundred kilograms lang eh.
Mataas daw, hindi raw ka kakasya.
Kaya ano hinanap niya ganyan?
Oh, ganyan, pick up, pick up truck. Time check, four sixteen p m Nakakuha na kami ng pangatlong booking mga pard. From Calumpit going to San Fernando, Pampanga. Sa halagang one thousand one hundred. Ang layo ng pick up location ay six point five kilometers. one thousand kilograms to. Papunta na kami sa may pick up location.
Ito ah.
Balik kami mga pard sa may San Fernando, Pampanga. Umalis nga kami dun eh. Wala eh, wala tayong magagawa. Ganun talaga eh. Yun ang nakuha namin booking kaysa wala tayong booking na mapala ngayong araw na to. Pwede na yun. Mula rito sa may Calumpit, malapit na kami. Calumpit na rin kasi to eh. Kaya pagtsatsagaan namin to mga parts, ayos na rin to kaysa wala nga tayo mapapala sa araw na to kasi makakadalawang booking lang kami kung uwi na kami. Kaya ginawa namin ni tatay, pagtsatsagaan na namin yung ganitong booking pabalik ng San Fernando, Pampanga. Yung kay Arlene, Arlene Beira. Wala pa sila sir? Ah, wala pa. Sabi niya malapit na raw sila kanina. Ano masasakay sir ito?
Ah, dami yan, one eighty yan.
one eighty.
Ah, one eighty nga. May dala silang sasakyan, hatiin pala siguro. Kaya pala sabi niya may dala silang sasakyan. Papunta na sila, malapit na raw sila. Ah, ninety-five. Isa pa, ninety-five. Okay, na-pick up na natin yung third booking natin. From Calumpit, ay hindi pala, Malolos pala ito mga pards. Nakalagay sa apps, Calumpit eh. Pero yung pick up, Malolos. From Malolos, going to, hindi pa nga San Fernando eh. Papunta ng Angeles eh. Ano kasi nakalagay sa apps? From Calumpit, going to San Fernando, puro mali. From Malolos, going to Angeles, Pampanga. Ang layo ng drop off natin ay forty-six kilometers. Alright, let's go!
Drop off. Time check tayo. Saktong alas siyete. Nakalagay dito, San Fernando. Pero yung address, Angeles, Pampanga. Pero malapit lang sa San Fernando. Ayun, lalagyan nyo ng ano. Meron pa yun eh, kay Ma'am Arlene, ganyan din kadami. Pinaghati kasi namin eh. Oh.
Ah, may karga ba sila?
Oo, oh, may karga sila. Okay mga pards, income reveal tayo. Bali nakatatlong booking kami sa maghapon. At ang kinita namin ay two thousand nine hundred seventy-two. Pagkatapos nakakuha kami ng four hundred sixty na tip. Kapag inad natin dito, sabihin natin naka three thousand five hundred kami. Pagkatapos bawasan natin ng one thousand three hundred na diesel. Naka one thousand three hundred na diesel kami kasi mga pards, nagbukas kami ng aircon. Pagkatapos yung dalawang booking namin, yung pangalawa tsaka pangatlo, mabibigat yung mga sakay namin. Kaya hindi talaga ako bumabase sa per kilometer kasi minsan pagka mabigat yung kargada natin, mas malakas ang konsumo ng diesel natin. Nakadepende kasi yung mga pards eh, sa kargada natin. Kapag ka magaan yung nakukuha natin mga kargada, kaya minsan mababa yung diesel natin. Kung minsan naman mabibigat yung kargada natin, kaya mas mataas yung diesel natin mga pards. Kaya talaga hindi ako bumabase sa per kilometer na kinukonsumo ko sa diesel. Ayun nga, naka one thousand three hundred tayo na diesel, tapos two hundred na pangkain, bale one thousand five hundred yun. I-minus natin sa kinita natin yun. three thousand five hundred minus one five equals two thousand mga pards. Ayun, naka two thousand kami na malinis. Labas na rin yung pangkain, pan-diesel, saka yung commission ni Lalamove.